Narito naman ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Michael Sison.
Inaresto sa isang operasyon ng dalawang lalaking sangkot umano sa serye ng panghohold up sa Dagupan City. Karaniwan daw nilang biktima ang mga Indian na nagpapautang. Positibo silang itinuro ng isang Indian na biniktima raw nila. Base sa investigasyon, parehong security guard ang mga sospek at kabilang umano ang mga ito sa isang organisadong grupo na nangho-hold up ng mga Indian. Nakuha sa mga sospek ang isang bag na naglalaman ng wallet na may lamang I D at mahigit walong libong pisong cash. Nakaw daw ito. Nakumpiska rin ang isang baril, mga bala, magazine at dalawang pakete ng shabu. Itinanggi ng mga sospek ang mga paratang. Nagsumite ng motion for reconsideration sa L T F R B Central Office ang Baguio La Trinidad Itogon Sablan Tuba Tublay Obles Taxi League. Hinihiling nilang mapigilan ang implementasyon ng pagbaba ng flag down rate ng taxi sa Cordillera. Nakasaad sa mosyon na labis daw ang sampung pisong bawas singil sa pasahe sa taxi. Sa Lunes, inaasahang magbababa ng desisyon ng L T F R B. Tumaas ang presyo ng mga gulay sa La Trinidad Benguet dalawang linggo bago ang Semana Santa. sampu hanggang kinse pesos kada kilong tinaas ng halos lahat ng gulay. Ayon sa mga retailer, kakaunti ang supply ng gulay na ibinabagsak. Nangangamba rin silang baka kulangin ang supply ng gulay pagsapit ng Semana Santa. Tiniyak naman ng mga magsasaka na marami pa silang aanihing gulay sa susunod na linggo. Michael Sison, Nagbabalita, Pilipinas.